Yan si BatangNegosyante mga ka-idol, oh. Tapos na siya sa ano, Bazaar Mendez Night Market. Dito na naman siya back to normal. Hi, BatangNegosyante! Hoy, hello!
Hello po, sir.
Kumusta ka?
Okay lang naman po, sir. Ikaw po ba, kamusta?
Okay lang. Kumusta yung ano mo, Mendez Night Bazaar Market mo?
Okay lang naman po, sir.
Kumita ka rin?
Opo.
Oh, very good. BatangNegosyante, upo ka muna, upo ka muna.
Po.
<laughs> Ayan mga ka-idol ko, oh. Ayan, oh. Oh, walang bayad kapag hindi masarap yung special pulburo ni BatangNegosyante. BatangNegosyante, ano yan? Ano yan? Sige nga, sabihin mo nga yun.
Alin po?
Yun, ayun, nakasulat doon.
Kapag hindi po masarap, wala pong bayad.
Wow. <laughs> BatangNegosyante, marami lang nagtatanong sa akin.
Na ano po?
Sa pagbibusiness mo ba raw, hindi mo ba raw napapabayaan yung pag-aaral mo?
Hindi naman po, sir. Kasi po, sir, nag-aaral naman po ako ng mabuti.
Oh, ibig sabihin hindi mo napapabayaan yung pag-aaral mo?
Opo, sir.
Eh, nakakapaglaro-laro ka naman.
Opo, sir, kapag wala po kaming pasok.
Oh, galing ah. So, ibig sabihin hindi mo napapabayaan yung pag-aaral mo?
Opo, sir. Time manage lang po yan, sir.
Oh, <laughs> galing mo naman ah. Ibig sabihin, time manage lang.
Opo.
Oh, eh, ayaw mo ba na mag-focus na muna sa pag-aaral? Saka ka na mag-business?
Ay, hindi po, sir, pwede. Kasi po, sabi nga po ng daddy ko, habang natututo po ako mag-aral, at the same time, natututo rin po ako magnegosyo.
Oh, <laughs> galing-galing talaga ah. <laughs> Eh ngayon, parang kakarating mo pa lang ah.
<laughs> Opo, kasi kakalabas ko lang po sa school.
Kakarating mo pa lang ngayon? Eh, may buena mano ka na ba?
Wala pa po, sir.
<laughs> Eh, ibig sabihin, wala ka pang benta?
Opo, sir. Pero po, sir, makakabenta pa rin po ako. Positive lang po lagi.
Yeah, galing ah. <laughs> Eh, nung nagtinda ka sa basar, di ka ba nahirapan?
Hindi po, sir.
Oo. Grabe, daming tao dun ano.
Oo nga po, sir, eh.
Mas lalong nakilala yung pulburon mo, no?
Opo.
Eh, marami na sa'yong umu-order. Oo, mayroon na naman sa'yo order dadalhin daw sa ano, sa Albay, sa Bicol.
Oo nga po, sir, eh.
3 pack. Susunod yun ang ayusin natin, ha? Ha? Oh, tayo ka muna dyan.
Saan pong Bicol, sir?
Sa Albay yun, malayo yun eh. Sa lugar namin yun sa Bicol.
Sa may ano po?
Oo.
Gubat?
Oo. <laughs> <laughs> Oh, ayan oh. Ayan mga kanegosyante at mga ka-idol ko. Special pulburon. Kapag hindi masarap walang bayad. Eh, BatangNegosyante, meron ako sa iyo ulit itatanong. Bakit ka nga ba nagbi-business ng ganito? Ang aga-aga pa, bakit ka nagbi-business?
Ano po, sir, nag-ipon po kasi ako para pang tuition ko po sa pagiging tapat na abogado.
Eh, gusto mo ba talaga maging abogado?
Opo, sir.
Eh, bakit naman yun ang napili mong course sa edad mo na yan eh?
Para po ipagtanggol ko po yung mga taong inaapi na walang alam sa batas.
Ah, ganun ba? Eh, bakit meron ka bang kilala na inapi?
Opo, sir, yung lolo ko po.
Anong nangyari sa lolo mo?
Yung lolo ko po kasi, ano, tinutukan po ng barrel at pinerahan tsaka po pinakulong.
Ay, ganun. Consistent yung sagot mo. Talagang yun yung reason mo. Kaya gusto mo maging abogado noon pa man, di ba?
Opo.
Okay. O, alokin mo yung mga viewers.
Bili na po kayo ng aking special pulburon kapag hindi po masarap, wala pong bayad.
<laughs> Kasi pag naman talaga, eh ako naman, bibili rin ako sa'yo mamaya-maya, ha?
Apo.
Mayroon lang ako sa'yo ipapakiusap. Okay lang ba?
Ano po ba yun, sir?
I-promote mo naman yung mga paninda kong itak.
Sige po, sir.
<laughs> Kasi yung pulburon mo mabili, yung akin mahina eh. <laughs>
Sir, wag po kayo magsasabi niyan lagi kasi po, ano, gusto niyo po ibigay po yan sa inyo ni Lord na mahina yung mga itak niyo po. Laging, ano po, mabenta.
Ah, lagi
Kaya nga po ako laging mabenta eh kasi po nagpe-pray po ako at hindi po ako nagsasalita nun.
na matumal.
Opo.
Dapat pala hindi magsasalita ng matumal.
Opo, kasi po ibibigay po yun sa'yo ni Papa God.
Kung ano yung sinasabi, yun yung nangyayari.
Opo.
Oh, ba may natutunan ako sa'yo ah, Phil. <laughs> Dapat laging sasabihin, positive lang.
Opo.
Laging mabili.
Opo.
Okay, sige. O sige, basta promote mo yung mga itak ko ha.
Opo.
Sa susunod ha.
Opo.
Okay. <laughs>